Welcome to my YouTube channel Timmy Boy thirty-one. Ngayon ay nasa harap ako ng S M Monumento Grand Central kung saan ipapasilip ko sa inyo ang bagong tayong bus terminal. Matatanda ang sa nakaraan vlog ko ipinakita ko roon ang lumang Ferry Mart na tuluyang giniba at ngayon ay terminal na ng bus. Ngayon Oktubre taong kasalukuyan sinimulan ng buksan ang terminal ng bus, na dati ay nasa likuran ng Ministop malapit sa L R T Monumento Station. Tara samahan niyo ako at tapusin ang video na ito, ipapakita ko rito ang mga ruta ng First North Luzon. Isa-isahin natin libutin gaano kalawak ang sakop ng bagong terminal. Ang mga ruta na dadaan ng First North Luzon: Arayat, Pampanga, San Isidro, Cabiao, Malolos, San Carlos, Macabebe, Apalit, Calumpit, Paniqui Tarlac, Dagupan, Carmen, Urdaneta, at Dao. Makikita rito na tabi-tabi at dalawang helera lang ang mga bus na nakapila, isang pahabang daanan. Ito na ang bagong itsura ng dating lumang department store na kilalang Ferry Mart, ngayon at dinadayo upang makasakay pauwing probinsya. Makikitang may mga iba't ibang tindero na ang mga nasa unahan at gilid ng bus. Kung kayo ay may mga katanungan, comment muna yan sa baba, kayo ay aking babalikan. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa aking YouTube channel, Timmy Boy thirty-one upang kayo ay laging updated sa aking mga gagawin pang vlog. Salamat!